Yan ay lantarang pambabastos sa relihiyon.
Nga ng ating sinasabi, isang taon na yung isa sa pinakamadilim na dako o nangyari sa bayang Pilipinas. Ito ang yung tinawag to ni Pangulong Duterte na the Day of Infamy. Isang taon na nung kinubkob na marahas ng mga otoridad itong mga compounds ng Kingdom of Jesus Christ. Yung sa kanilang KOJC Central Compound dyan sa Buhangin, yung Glory Mountain, Prayer Mountain, at yung Kitbug dyan sa may Sarangani kung saan may nagbuwis po ng buhay na dalawang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Sabay-sabay itong inano, mga bossing, sabay-sabay itong inatake. Madaling araw habang nagdarasal ang mga miyembro, inatake ang mga compounds na ito. Alam naman natin na ang kine-question talaga natin dito is, kung ikaw ay magsiserve ng warrant of arrest, kailangan klaro kung saan ka magsiserve ng warrant of arrest. Pero dito, sabay-sabay na nag-serve ng warrant of arrests sa mga properties, which is masasabi natin na illegal. Kasi hindi po pwedeng mapunta si Pastor Apollo Quiboloy sa apat na magkakahiwalay na lokasyon at the same time. So, parang ano to eh, Coach Oli, ano, parang witch hunt ang ginawa nila dito. Fishing activity ang ginawa nila dito.
Fishing expedition itong ginawa dyan. Oo.
Anong, yeah.
Kaya, ito, at masasabi ko, isang taon na pala eh, kasi andyan tayo, tayong tatlo, actually tayong lima.
Hindi pa.
Eh, ito yung umakyat si Sir Carlo, no, sa truck.
Ito yung unang-una. Yes. So, yan yung unang-una na talagang hindi sila ready.
Oo.
Kasi yung pangalawang beses, medyo ready na tayo nun eh. Kaya nandoon tayo para magbantay kasi nga rumored na papasukin muli. Gamit ang warrant of arrest, na warrant lang ha, walang search warrant. Eh, pwersahan nilang pinasok ang compound ng Kingdom of Jesus Christ. Sinira yung mga gate na masasabi ng halos lahat ng mga kilala natin abogado, masasabi na talagang illegal to, Coach Oli.
No, ang matatawag ko dyan sa nangyari dyan, tubong lugaw. Kasi di ba may mga negosyante na ang liit lang ng puhunan, tapos ang laki ng kinikita, tapos talagang dinadagsa ng tao, tubong lugaw. Dito si Torre, tubong lugaw. Isang taon lang pala itong ginawa niya.
Hindi pa to. Hindi pa si Torre ang regional director ng Region 11.
Oh, pero sumunod na yan, eh, di ba?
Region 10, Region 10. Oh.
Oo, sumunod.
Sumunod, ano na, after a month or two.
Torre na. O di less than 1 year pa yon. Isipin mo, less than 1 year. Tapos nun, wala siyang puhunan dyan. Actually, illegal pa nga yung ginawa niya dyan. And then after that, Chief PNP na siya.
Oo.
So, <laughs> ang laki ng pakinabang ni Torre dito. Sa alam mo sa nangyari na yan, wala pong pakinabang ang taong bayan.
Wala.
Ang nakinabang lang dyan, itong first at saka yung second na pag-atake, si Torre.
Dito nga papasok yung kwento ng laban ni Pastor Apollo Quiboloy, mga partners, sa CPP-NPA. Kasi for the longest time, yung lugar na yan, eh maraming mga komunista talaga dyan. Ang ginawa nga ni Pastor Apollo Quiboloy dyan sa lugar na yan is nakipagtulungan siya with the government para mapatalsik lahat ng mga rebelde sa lugar na yan eh. Kasi paanan ng bundok yan. For the longest time, si Pastor Apollo Quiboloy hinaharas ng mga NPA dyan. Meron pang istorya dyan sa may Glory Mountain na pinalibutan na sila ng mga armadong kalalakihan. At sinabi nga sa kanila na papasukin namin kayo. Pero ang sinasabi ni Pastor is, ano natin yun, okay lang kung nandiyan kayo sa labas, kahit diyan kayo matulog, wag na wag lang kayong papasok dito sa loob dahil gagawin namin ang lahat ng aming makakaya para proteksyonan ang aming property.
Oo.
At never nagtagumpay kahit isang beses ang mga komunista. Oh, forward, ano tayo, fast forward tayo, 2024.
Mas malupit to.
2024, nagtagumpay ang mga komunista.
Oo.
Napasok, yung gusto ng komunista na pasukin ang compound ng Kingdom of Jesus Christ, nagkatotoo, ang ginamit yung mga otoridad na dating katulong ni Pastor Apollo Quiboloy sa pagtataboy ng mga komunista at terorista dyan sa, ano na yan, sa Tamayong. So gamit ang pulis natin at mga kasundaluhan, ayan, pinasok itong mga compound na ito at may nagbuwis nga ng buhay na dalawang katao, mga partner.
Yan ang masakit dyan, no? Ni isang pakikiramay galing kay Torre at kay BBM, wala silang sinabi dyan. Parang mamatay kayo.
Dina-downplay pa nga nila nga yan eh.
Kasi alam mo, nung panahon na yon, merong nadapa sa harap ko eh. Anong sabi ni Torre? Wala yan, umarte lang. So ganun ang tingin nila pagka merong nasasaktan. So ano sa tingin nitong si Torre, itong mga namatay? No? At ang masakit doon, eh, wala man lang pang-abot na ginawa itong gobyerno ni Marcos.
Yes.
Tapos iprinomote pa niya. Yan ay lantarang pambabastos sa reliyon. Dahil ginawa nilang kuta yung katedral, yun eh, nirerespeto ng KOJC. Tayo, kung hindi man tayo member ng KOJC, wala tayong karapatan na kahit sino man mambastos ng katedral ng ibang tao.
This is obviously may kamay si Marcos dito. Imposibleng wala dahil hindi niya inawat si Torre, pinagtanggol pa niya na hanggang ngayon hindi niya sinasagot, hindi sinasagot ni Claire na yung fake news na sinabi ni BBM na wala daw baril na pumasok sa loob. Isang taon na po yan. Hanggang ngayon, wala pang pakikiramay na binabanggit si Torre at si BBM.
So, ang ano na rin, no?
Klaruhin natin ha, klaruhin natin, Jay ha. Yung sinasabi ni Coach Oli is yung KOJ Siege, which is mag-iisang taon na rin yon. Ilang buwan lang, mag-iisang taon na rin yon.
Ilang buwan?
Ang nag-iisang taon ngayon is yung Day of Infamy, which is yung kauna-unahan na pag-atake nila sa mga properties ng Kingdom of Jesus Christ, Jay.
At ayun nga, no? So kahit na 1 year nang lumipas yan, parang kahapon lang ulit nangyari yan dahil sa yun ang nararamdaman ng ibang mga Pilipino at lalong-lalo na ng member ng KOJC. So fresh pa rin, sariwa pa rin sa kanila. At kagaya ng sinabi mo kanina, Coach, na ano, si Pastor ay isa sa mga pumuksa sa mga makakaliwa at mga NPA dyan, lalo na dyan sa Glory Mountain so, or doon sa Prayer Mountain. Ito ay talagang lehitimong patotoo na talagang pinamumunuan na ng makakaliwa yung gobyerno. Kasi biruin mo, nung panahon ni Pastor, pinuksa niya yung mga makakaliwa sa tulong ng mga katulad niya, ng mga pulis.
Police.
Pero nilusob ang KOJC sa pamamagitan ng mga pulis. So ibig sabihin, kung hindi nga nagawa ng mga makakaliwa yun noon, eh nagawa ng makakaliwa ngayon dahil sa pamamagitan ng Administrasyong Marcos.
Gamit. Gamit pa ang puwersa ng mga Pilipino.
Tsaka oh, gamit pa ang puwersa ng mga kapulisan.
Oo.
Ang masakit pa dito, yung inaasahan ng mga tao na maaaring tumulong, magtanggol sa kanila kagaya ng mga kapulisan, mga kasundaluhan, eh sila pa yung ano, sila yung walang naasahan. Hindi nila naasahan ng mga kapulisan sa ganitong uri ng ano ng labanan. O kasi ano na to, eh, maituturing na tong labanan kasi una-una labanan na to ng ano eh ng kanilang mga prinsipyo at syempre yung property nga na minamahal ng buong KOJC member. Talagang ito yung isa sa panimula na talagang ang Administrasyong Marcos ay kontrolado na ng mga makakaliwa.
Di na nila maibabalik yung mga buhay na yan. At katulad nga na sinasabi ni Partner Jay, ang bilis ng panahon. Kasi nung nangyari itong Day of Infamy, pumunta pa dyan si Pangulong Duterte para mamagitan eh. Kasi ang mga taga Kingdom of Jesus Christ, sumusunod yan sa batas.
Oo.
Yung mga nasa Glory Mountain, ang hiling lang nila doon sa mga pulis ay antayin yung mga abogado. Kasi it's a private property, wala silang search warrant, gusto nilang pumasok sa loob. Which is hindi talaga pwede. Hindi talaga pwede na papasok ka sa loob kasi natapos na nga tayo eh, Coach Oli, doon sa era na huhulihin kita sa presinto ka na lang magpaliwanag. Bawal na bawal na yun eh. Kaya nga kailangan ngayon lahat ng operations legal, may proper documents, meron kang warrant of arrest para sa tao, at kung may hinahanap ka na let's say for example, isang kagamitan na ginamit sa krimen, doon ka lang makapag-secure ng search warrant. So technically, hindi sila pwedeng pumasok dito. Ang kailangan lang nilang gawin is tanungin kung nandito yung taong hinahanap nila. Ngayon, kung meron kang strong belief na nandoon talaga siya sa loob, pwede kang pumasok. Kung halimbawa, nakita mo, pumasok, pwede kang pumasok. Pero kung wala kang nakita at meron ka lang paniniwala na nandiyan dyan sa loob, kung ilan yung property sa loob, kailangan makapag-secure ka ng ganong karaming search warrants. At hindi pwedeng mag-issue ang korte ng maraming search warrants. Kailangan ma-serve mo muna yung search warrant mo sa property A, kung may 5 properties dyan, bago ka makapag-secure ng panibagong search warrant para sa property B.